Ito na mga kabasketball, nakakuha tayo ng impormasyon patungkol nga dito sa kontrata nitong apat na sentro nitong Orlando Magic para makita natin kung may tsansa nga bang makapasok or makasingit etong ating pambatong si Kai Sotto sa kanilang roster. At nadagdagan na rin yung roster nila para dyan sa NBA Summer League at curious na yung mga taga-Amerika, no? Dahil matagal nilang hindi nakita etong ating pambatong si Kai Sotto. Umpisahan natin mga kabasketball dito sa lodi natin na si Alder Almo. Para sa hindi nakakakilala sa kanya mga kabasketball, isa siyang NBA insider at nagsusulat siya para nga dito sa Heavy on Sports, isang media company diyan sa New York, at nagsusulat din siya dito sa Star Sports Hub at nandoon siya nakatira na, no, sa New Jersey. Pilipino rin yan mga kabasketball at minsan nakakasama niya nga ang si Erwin Valencia. At ang maganda dyan, kinuha niya itong kontrata na itong apat na sentro ng Orlando Magic mga kabasketball para makita natin kung may pag-asa ba or may chance ba itong ating pambatong si Kai Sotto na makapasok sa kanilang roster. Ang meron lang pala kasing guaranteed contract sa kanila mga kabasketball ay itong starter nila na si Wendell Carter Jr. Itong backup niya na si Goga Bitadze ay may 2 million contract pero team option. Habang ito namang si Bol Bol, ganun din, no? 2 million din yung dollars, ha? Dollars yung kontrata niya pero non-guaranteed. At merong hanggang June 30 itong Orlando Magic kung igagaranti nila yung dalawang kontrata na yan o i-decline nila. At patungkol naman dito sa isa pang sentro nila, no, yung 6'11 na si Mo Wagner, ay papasok na siya bilang unrestricted free agency kasi most likely hindi siya na-operan nitong Orlando Magic. At ang maganda, merong almost $13 million na pwedeng gastusin itong Orlando Magic dyan nga sa free agency na magsisimula sa July 1. Napakaganda niyan mga kabasketball kasi naririnig natin parang loaded na itong Orlando Magic. Pero ang hindi natin alam, dun pala sa mga kontrata nila ay pwede silang ma-waive, 'di ba? Or malipat, 'di ba? Hindi natin alam kasi actually hindi lang naman Orlando Magic yung inaasahan natin. Ang gusto natin, makapagpakita ng magandang performance itong ating pambatong si Kai Sotto. At mula nga sa apat na players na inilabas nitong Hoops Hype ay naging 7 na mga kabasketball. Kasi dito yung mga parang yung mga draft lang to, no? Si Anthony Black, si Kevon Harris, si Jet Howard, saka si Kai Sotto. Naglabas din kasi ng update etong Rookie Wire mga kabasketball kung sino-sino yung mga players na maglalaro sa Summer League ng Orlando Magic. At nandyan na nga si Tiger Campbell ng UCLA, si Dexter Dennis ng Texas, si Drake Jeffries ng Lakeland sa G League mga kabasketball, at si Kai Sotto. So lumalabas, 7 na itong players ng Orlando Magic para nga dyan sa NBA Summer League. Sa ibang balita mga kabasketball, umabot sa 1 million views itong highlights nitong ating pambatong si Kai Sotto sa loob lang ng isang araw mula nang ipinost siya ng ballislife.com. May mga nagtataka kung bakit hindi nakuha nung nakaraan sa NBA draft itong ating pambatong si Kai Sotto. Yung iba naman mga kabasketball, tinatanong saan ba siya nanggaling kasi ngayon nga lang siya ulit lumutang dyan sa Amerika. Shoutout na natin itong mga solid supporters na itong ating pambatong si Kai Sotto, si Marlon Abakahan. Salamat Lodi sa suporta. Si Joel, shoutout po sa new subscriber natin, si Jerry Balintek. Shoutout sa iyo Edgar De La Cruz, Edgar ng Bulacan, si Edwin Tecson at si Ye OJ mula sa SJDM Bulacan. Team 1 Salakam and U Riders, shoutout sa inyong lahat. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.